Cayat two Fun Run.
Tingnan nyo naman guys, so, yung dalawa, bumabanat na naman ng pagkain. After magkayat to, nagugutom siguro. Ayan guys, so, pinanata na naman yung litson at saka yung itlog ni Gino. O ayan guys, mga karunner, lumalaki na yung tiyan ni Jumari. O ayan guys, nagpaduol pa talaga sa litson. O ayan guys, pinanatan, nilantakan na yung litson, oh. After magkayat to, bumabanat na naman ng pagkain. Oh, marami talagang tao na nakapila sa litson, no?
Like and share and subscribe.
Ayan guys.
Paksi na mo dan rails.
Sulit talaga yung kayat to.